Mahaba-habang pila naman ang inabutan sa isang mall sa Quezon City ng mga umahabol sa October thirty-one deadline sa voters registration. May live report si Joseph Morong. Joseph.
Jiggy, dagsa yung mga gusto magparehistro at mag-biometric sa isang mall sa Quezon City. Halos sakupin na nga yung buong third floor ng mall ng pila ng mga last minute na mga registrants. Nagreklamo pa yung ilan, nakapila dahil parang wala raw sistema. May ibinigay na number sa kanila pero hindi naman daw yun umaandar. Ang sabi ng ilang nakausap natin, busy raw sila sa kanilang mga trabaho kaya ngayon lamang sila nakapagparehistro. Ito ay kahit ng isang taon pa, pinapanawagan ng COMELEC ang pagpaparehistro ng maaga. Personal pang nakita ito ni COMELEC Chairman Andres Bautista na napabuntong hininga na lamang sa nakitang pila ng mga humabol. October thirty-one, Jiggy, ang deadline at wala ng extension na ibibigay ang COMELEC, sabi ni Chairman Bautista. Nagpadala na sila ng apat na augmentation team para tumulong sa registration sa mall na yan. Para naman doon sa mga na-deactivate pa rin kahit nakaboto sila noong twenty thirteen elections, ang payo ng COMELEC ay magpa-reactivate na lamang daw. May ilan ng mga lumipat ng mga tirahan mula nun sa San Juan papunta ng Quezon City. Ang advice dyan ng COMELEC ay magpa-, magparehistro bilang bagong registrant yan. Abiso sa kanya ng COMELEC yan, uh, Jiggy.
Maraming salamat, Joseph Morong. Sa